Igutom ko sa sampay na. Lagi, magbili na Biang. Ayan, guys. Ano tawagan ni Biang? Sa tawagan?
Carrot cake.
Ha?
Carrot cake.
Carrot cake at saka dinuguan.
Wala pa kayo.
So ayan mga ma'am, siya may niluto po si Bebshi na ano yan?
Adobong pork.
Adobong pork. At syempre, nagluto din siya ng ano to, Bebshi? Ano tawag siya? Carrot cake! O di ba ang sarap ng carrot cake, guys, oh. Dilaw na dilaw kasing ganda ni Zamara Far. At ayan po, may bisita po tayo. Parang manikin.
Manikin
First time ko po. First time.
Nakabang.
First time ko na nagmanikin na kumakain. Ayan guys, may manikin po dito na kumakain. First time ko nakita.
Pati naman bata, lalaki nakabangs din.
At ayan guys, oh. Ah, dito lang po kami kasi. Ayan.
Hi!
Bagong gising. Ayan. Uy, first time nakita ng ano, manikin na kumakain.
Danis, kain na tayo, Danis. Kain na.
Kain na tayo.
Champagne.
Mm.
Ayun na.
Ayan guys, sampin lang yung inulam namin at adobo.
Oo. Bago na siya. Oo. Thank you, Lalay, sa kanyang masarap na cemetery food. <laughs> Kapag nakatira ka na malapit sa cemetery, ito talaga yung niluluto. Oh. Ito pa yung champagne supernova.
Kaya pala, magaling siya magluto ng champagne.
Oo, kasi oh, yung bahay nila, ano sa Terek.
Oo. Ah, ha?
Terek.
Paggawa si mo,
May kandil na sa baba.
Yung maghubagan. So, si Flor ba ginaw?
Oh.
Si Flor siya nga.
Nawala pag kurinti.
Natupan niyang pantheon.
Nawala pag kurinti.
Siya, what? What? Kaya pala champagne.
Oo. Kapag malapit tayo sa cemetery, masarap tayo magluto ng champagne.
Oo. Champagne.
Oo. Iba yung sa Manila kasi, yung tawag niya dinuguan.
Oo.
Pero sa amin dito, champagne super.
Ayan, say thank you so much, Simply Amore. Nagluto siya ng adobo niya. Hi guys! Ayan po yung ating humba. Ang sarap ng ating humba, guys. Oh. Di ba ang sarap? Ayan guys. Sobrang lambot ang ating humba para bukas. Ayan, ang nasa malaking kawali po siya. Ngayon kasi ubos na po yung ating ulam <laughs> kasi kinain na po ang dami namin dito sa bahay. May mga bisita pa kaming hindi umalis. <laughs> So ayan guys, oh. Oo, di ba ang sarap? Oo.
Ayun guys.
Na. Lata na kani ba?
Ganun din ba yung ano niyo, di ba?
Humok na kayo ni.
Ang sarap ng humba.
Hindi na kani kahumok day.
Ganda ng humba, guys.
Ami ang uwi ni saging.
Magluluto kami ng saging. Ang sarap ng humba.
Hindi ko na nang dili humok kay.
Hi guys, sa dami po nating karne kahapon, kunti na lang po rin yung natira. At kunti lang po din ating lulutuin. At ito yung unang lulutuin po natin ay ang lumpia. May lumpia tayo. At sa tawag anian? So ngayon, dito tayo guys. At nakaluto na po si sister ng minudo na sobrang na overcook yung karne kasi nasobrahan sa pagluto kagabi, guys.
Di pa ilang sobrang pagluto kagabi.
At dito naman ay may sa ito ani palito. Palito. At ito nagluluto pa po. Di ba nagluluto pa po sila? At ito po ang ating palito, guys. At ang chief cook ay ito po. Ayun guys.
Isa ra ka tao ang marinig.
Liit pala nito, Charla.
Ban dili kay ko ano tambok ko.
Awa po ni tabang-tabang yung kaya naman si Tuyo.
Diba?
Para diapon.
Para yun naman ang laya.
Hi! So, may bisita po tayo ngayon. 5:30 pa lang, andito na talaga sila. <laughs> Dumayo na para makipiesta. Di bakit ang aga ninyo? Tapos may dala pa silang alak ha. Alam nyo na libre na ako sa alak dahil sa alas 5 silang pumunta. Sabi nila, huwag kang mag-alala yung bibili tayo ng 5 kahon na alak. Walang iya kayo. <laughs> Ang aga-aga pa. Lasing pa ako, pumunta na kayo dito.
Wow, nagsalita ang hindi ako over.
Oo. Guys, sila po yung may kasalanan ngayon kasi maaga silang pumunta dito. 5:30 pa lang. Nanggising na kasi nga para daw mapili nila yung piyesta sa Barangay Aplaya.
Sabi mo ano eh. Alin, ano, alin naman diri ma'am. Di ato na. Oh. Sige nga.
Tapos, nagdala pa sila ng alak. Galing pa sa Kugman. <laughs> Inano pa nila, inutang pa nila doon. Ah!
Bayaran na.
Pati yung baboy inutang.
Dahil sa ano, yung basher ko ba, sabi pa ng basher ko, may ano ka nga, may lechon ka nga, pero inutang naman, ang daming nag-aano.
Galing sa lechon hanggang alak, utang pa din.
Oo. Lechon ko, hanggang alak utang pa din. <laughs> Nakisabay na sila utang, di ba?
Damay-damay na to.
Damay-damay. So, ayan sila guys. So, may ano sila, may page sila guys. So, please, paki-follow. Anong page mo, Mang?
Jel Amsel Vlog.
Jel Amsel Vlog. O, nang, yan, no, Jel Amsel or diretso siya, diretso ang pangalan.
Jel tapos space Amsel Vlog.
Ah, Jel tapos space Amsel Vlog. Lahat yan may space.
Oo.
Oh, ayan guys, please follow guys. At ito naman, Alyang lang.
Alyang lang, alyang.
So, A Alyang. Ayan. Please paki-follow and like and share guys. <laughs> Ito yung mga ano, mga lasinggera nating mga Ah, ito oh guys, oh, Jel Amsel Vlog.
Baka naman.
So ayan guys. Baka naman guys, may ano na ka pala 200.
Oh, 200 pa lang.
200 pa lang. <laughs> Ano ba content mo? Ano ina-upload mo sa ano mo? Jel Amsel?
Ano, yung mga ganito-ganito lang. Yan.
Ay, yung mga daily lives lang. Nag ano ka ba nag-edit?
Oo, ako.
Maganda yung mga edit mo.
Sakto lang.
Oh, so, i-stop natin yan mamaya. Ay!
Salamat, Mama.
So, ikaw.
Salamat, Mang. Alyang lang yun siya.
Anong alyang? Patingin ka ng alyang mo.
Oo, ito oh.
Ayan, oh.
Nai-stop na ako ano.
Dahil, dahil nagdala kayo, dahil nangutang kayo ng alak doon sa lugar ninyo.
<laughs>
Oo. Mag-follow tayo sa kanilang mga page, guys. Ayan, guys, so ang Jel Alyang. Ayan, may followers ka na. 192. Oh, sige lang.
Ano ni Page.
Oh, ayan guys, oh. Please follow na guys. Thank you.
Salamat, guys.
Yeah.
So ayan na guys, so yung ating lechon guys. So, diba? Ang sarap ng ating lechon at kaluluto lang po talaga ng ating lechon mga moms. Oo, diba? Bakit wala pa tayong bisita? So ayan na guys, may ano na po tayo. So ayan mga, ay, hi guys! So dito tayo ngayon kasi kapiesta namin ngayon. So kailangan din namin maghanda kahit konti, konti lang naman. Oo, so ito yung mga bisita ko sa taas ng mga lasinggera. Andito si Charmel na hindi ko in-expect na pupunta talaga. Pero sa isip ko, ay pupunta naman yon. Hindi na ako magtataka kung andito siya. So yung mga bisita ko na hindi ko talaga in-expect, ayan po sila si Jamsel Vlog. Oo, at saka si Sir, si Ay, ha? Si Aliang TV. At dito muna kami kakain kasi nakainom na daw kami. <laughs> Nakainom na daw kami. So ngayon mga mamsi, gusto ko munang pasalamatan si Ate V. Ate V, thank you so much kay Ate V. Mami May, thank you so much sa, di ba sa Mami kasi pumunta, umuwi dito eh. So, si Ninang, Ninang, thank you so much. Si Pangga, Pangga, thank you so much. <laughs> At si ano, si Hartlin, Sir Hartlin, thank you, Ma'am Hartlin, thank you so much and God bless po sa inyo. Bye guys! Mag-ano muna ako sa labas kasi may mga bisita pa talaga ako.
So, may mga bisita din ako. Ayan po si Simply Amore na nagtugon sa akin. <laughs> Pinahiya agad. Sinagad agad na may nagtugon sa akin. <laughs> Ayan ha, kain lang kayo. At ayan po si ano, si yung hobby niya na kumain din. At yung mga bisita po natin natambay lang sa kalye. <laughs> Tambay sa kalye. Akala mo naman. <laughs> Ayan guys, alam niyo, ito lang yung natira ngayon. Ito lang yung natira ngayon. Akala mo maraming hinanda. Ayan pas lang mama guys, ha? Lasing, oh, hangover to. At ayan po yung ating mga bisita, si Odiva, si Ma'am si Gian. Happy birthday kay Maring Mar.
Carla.
Ay, Ma'am si Carla. At may nagtatago dito, baka nagka... Hi! <laughs> Ayan guys, si Zamara, sila. Oo. Sinaguan Boys. Ay, ano na nakaguli? Ano na ako nakaguli? Wala lagi sa.
Bella, oh. Hindi pala kumain kagabi.
Hi, Dam! Naasi Mia Dire. Thank you sa pang-shot.
Thank you.
<laughs> Thank you, I love you. Happy Fiesta at saka kay ano, kay, andito din si Milmar. Love you.
Galing kay Sir Rod Panti.
Wow!
Sir Rod, thank you so much, Sir Rod.
Sir Rod.
Sir Rod,
Rod!
thank you. Mami Rod.
Ayan.
Perfect score.
Yung mga mamistahay natin. Ayan. So dito kami la Macrod. Ano ka muna, Kaz?
Hi!
Ayan.
Kaubukway!
Hoy, yaya, ano sa imong handa iya? Tara na. Ginoo, wala ko kada kay mulakaw ko yaw. Oh, dali na mo, uy.